To this video, guys. Magbomba na ako. Magbomba na, guys. Magbomba na. Nag-igib kasi na. Pag nandito isang tao, guys, dito pwede magtagal-tagal dito kahit tinatawag naman ako. Sabi niya, bawiin na daw ako kasi alis na daw si Dodong. So ngayon, magbomba na ako, guys. Magbomba na ako sa guys. Ang ano kasi matagal kasi to, so mag ano yung bomba nila, guys, matagal matagal siya mag ano nang mag-agas ba, matagal. Panibomba, panibomba, ang tigas. Kaya guys, tingnan mo guys, tingnan yung palay nila, guys. Malapit na sila mag-ani, guys. Ngayon sana, kaya lang makulimlim. Guys, so tingnan nyo guys, tingnan nyo. Mag-ani yan gayon, guys, pero wala pang ano, bukas na lang. Oh, di ba? Mag-ani na rito, guys. Ang bilis ng panahon. So ngayon, magbomba na tayo, guys, bomba na tayo. Kailangan buksan dito, guys, para mabilis. Para mabilis mag-agas ba? Sabi ni Biyuda, dapat na buksan dito para pagbomba mo madali lang. Ganun. Ganun. So, subukan na natin, guys. Oh, di ba? Ang bilis, ang bilis, ang bilis na, guys, tingnan mo. Oh. Oh. Kung hindi ko binuksan yun, ang tagal. So, no? Ngayon, tapusin ko muna to, guys. Yung video natin, guys. Bye-bye.